Ito po ang kilawing <laughs> talaba.
Kaya nakasama, nakasama ba ta?
Oo.
Kilo isa.
Kilawing talaba. Yan, sarap niyan.
Tsaka marami kang ano, alamang.
Ano lang yan, bubuhusan lang siya ng mainit na tubig para
Alamang nalalagyan ng ang palaya ano.
Maluto.
maluto. Para hindi na masyadong
Yung ano kasi nung linggo, sabi ko kasi pagkadating namin galing Hong
Yung malansa.
mm, matanggal lang yung lansa niya.
Kong, doon na lang pa ako yung doon na lang pumunta.
Tapos lalagyan siya ng suka,
Sibuyas, paminta,
E di nung ano, pag umalis ng four A M sa Quezon,
sibuyas, paminta, asin,
at
ano, merienda tsaka tanghalian sa amin.
betchin, konting betchin.
Ano, tapos, nahiya naman ako paalis na <laughs> na daming alimangong
betchin.
Ayan.
dala sa amin.
Ano naman yan? Damit pa din.
May mga damit ni Pia.
Ayan, sarap po niyan mga kababe. <laughs> Ang sarap niya, kilawing talaba.
Mahal.
Sa totoo lang, ang mahal ng talaba ngayon, kinikilo na nga ang talaba ngayon eh.
Pinakita, pinakita nga ni Shobe yung talaba sa Australia.
Uwi muna nga ako.
Oh.
Ang isa roon sa Philippine peso, seven hundred fifty.
Kasi ang lalaki. Ayoko ng ganun kalalaki talaba eh.
Malalaki. Oo.
Nakalagay lang sa ice.
Sa yellow.
Uh,
Mm-hmm. Ano lang siya?
Oh, ganun lang ang mga talaba dun eh, sa nakaano lang sa ice.
Hmm? Doon na yon? Ganun lang?
Oh.
no.
Parang,
Isang piraso lang din doon.
Tapos may, may ano, may parang yung oh, may
Parang meron lang ano, garlic butter. Yun lang.
ako baga dito sa ating kilawin, parang ganun lang sa kanila, hilaw lang din yun.
sausawan na. No, hilaw, hindi niluluto.
Wala,
Mm.
Ako nga nung nasa Sofitel kami, di ba kumain kami noon, yung pinakain namin yung Indian, yung Tagapal.
Ayan. Halo-haluin lang para makuha yung
Meron itong mga ano eh, yung taho. Parang ano lang siya. Tapos lalagyan mo lang ng
Tikman mo nga dyan kung okay na.
Kumain ako ah,
garlic and butter.
lasa ng kilawin.
ah, taon lang, nakataba ako.
Tikman na po natin.
Uh,
Sabi ni Dad, eto, mamaya,
Lagyan mo ng maraming paminta.
Ayan, lagyan po natin ng konti pang asin.
mamaya pwede mo dito ba lagay yung ibang ano ulam?
Ayan.
Dito, para pag mamaya.
Haluin lang para makuha yung mga
Ano muna nga ako, uwi muna ako. Ayusin lang namin yung mga ano.
yung lasa ng kilawing talaba.
Babalik, uwi ka ba?
Mamaya, aatid ako ni Karen.
Ah, Karen, o sige, diyan ka muna, bibigyan kita ng ano.
yun!
<laughs>
Yun, no?
Ng pa-birthday!
Diyan siya
<laughs>
Birthday na niyan eh.
Oo, marami pa pasalubong sa akin yan.
Ayan. Okay na po.
Marami nang dala.
Okay na ang kilawing talaba. Ready to eat na.
Kaya sino pa?